Ayan, basahin po natin sa Tagalog itong Awit 92 verse 5. Ayan, ito po ang pagkakasalin sa Tagalog. Kay dakila ng iyong mga gawa, O Panginoon, ang iyong mga pag-iisip ay totoong malalim. Yan po, tunay naman po talaga na dakila ang mga gawa ng Panginoon. Amen.
Naririto naman po muli tayo mga ka-hunters. Magandang magandang hapon po o araw sa inyong lahat. Ayan. Nahunt ko lang po to. Isinukli lang po sa akin. Meron na po ako nito mga pera na ito. Doon sa mga wala po, kung gusto nyo po o nais nyo pong bilhin, yan, open po tayo dyan. 40 pesos po bawat isa ito. Open po tayo dyan. Bebenta ko po ito ng isa 50 po, 50 bawat isa ito. Bawat isa 50. Okay, so silipin na po natin mga ka-hunters, ano-ano nga ba ito. Yan. 5 piso na may taong 2020 po. Ito yung new generation currency. Yan. Oh, ayaw mag-focus, mabagal. Mabagal mag-focus si. Ayan. Okay. Ikuan lang po natin na medyo magandang anggulo. Ayan. Yan, kung mapupuna nyo po yung mata niya sa 2020, yan, o doble po yan. Tapos yung lips niya, nagkaroon po ng dalawang hiwa. Yan, sa baba. Yan po. Okay. Yan po yung pagkaka-error, overse error po. Hindi gano'ng makuha ng aking cellphone. Sayang. Ayan. At ito naman po, ayan oh, may tape pa. Yan. Ito po ay, tanggalin ko nga itong tape. Ayan.
At nilalagyan kasi ng tape eh. Sisira yung mga barya. O, ayan. 2019 po ito mga ka-hunters. Ayan. Low mint mark nga po. 2019, low mint mark. At ito po ay yung security edge po nito ay type B. Yan. Type B po. Yung letter po niyan, yan o. Tingnan mo, pag type B, malaki po. Ayan, 2019. Nasa 10 piso. Mga wala lang po ah. Nais nyo, gusto kursunado nyo po. Ayan. Oh. Low mint mark. Ito rin po. 2019, yan. Low mint. Parehas din po sila ng age. Parehas lang po yan. Oh. 2019. Sa mga may nais lamang po mga ka-hunters, sa mga gusto nyo. Yan. 2019, taong 2019, 10, 20 pesos. Okay po. Maraming maraming pong salamat mga ka-hunters. Maraming maraming pong salamat. God bless you po. Bye-bye po. Bye-bye.